Pangulong Marcos nanguna naman sa pamamahagi ng transport uh, patient vehicle sa iba't ibang bayan ng Eastern Visayas. Sinaksihan din ng Pangulong B B M ang pagpapatupad ng No Balance Billing sa Eastern Visayas Medical Center. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two. Jimmy?
Pinangunahan ni Presidente Bongbong Marcos Junior ang uh, pamamahagi ng uh, isang daan dalawampu't apat na patient transport uh, vehicle sa iba't ibang bayan sa Eastern Visayas. Ito ay makakatulong na pagbutihin pang serbisyo medikal sa buong bansa. Ang mga medical transport vehicle ay donasyon ng P C S O. Sinabi ni Presidente Marcos na ang healthcare services ay dapat accessible para sa lahat. Pagkatapos ng turnover ng mga ambulance, binisita din ni Pangulo Marcos at sinaksihan ang No Balance Billing sa Eastern Visayas Medical Center kahapon sa lungsod ng Tacloban, kasama ng Presidente si Doctor Teodoro G. Herbosa, ang D O H Secretary. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.